Ang sakit mapalitan, lalo na kung mas maganda siya. Pero mas masakit kapag habang binubuo niya ang bagong buhay niya, ako, mag-isa kong binubuo ang anak namin. Dear Ate Jho, ako si Trixie, 25 years old. Simple lang ang pangarap ko, masaya, tahimik, at buong pamilya. Nagsimula ang lahat sa kolehiyo. Nakilala ko si Franco, varsity player, campus crush, at siya rin ang unang lalaking pinaglaban ko sa pamilya ko. Ilang taon kaming magkasama, plano na namin ang future. Pero isang buwan bago ang graduation, bigla siyang nanlamig. Wala nang reply, wala nang effort. At pagkatapos ng ilang linggo, may nakita akong post. Franco and Carla, official. Yes, Carla. Mas maganda, mas sosyal, mas perfect. Hindi ako nakipag-eskandalo. Pero habang binabasa ko ang comment section na puro perfect couple, ako, may hawak na dalawang linya sa pregnancy test. Ate Jho, ako ang iniwan. Ako ang walang-wala. Pero ako ang may bitbit na bunga ng pagmamahalan naming dalawa. Naisip ko siyang sabihan. Pero sa tuwing magta-type ako, hindi ko matuloy. Hanggang isang araw, na ospital ako. Stress, kahirapan, at pangungulila. Nag-post ako ng picture ng baby bump ko at dun niya lang nalaman. Sinubukan niyang bumalik, pero may singsing na siya sa kamay. Hindi ko na siya pinansin, kasi para saan pa? Iniwan niya ako nung ako ang nangangailangan. At ngayong may anak na ako, hindi ko na kailangang ipilit ang sarili ko sa taong hindi ako pinili. Ang tunay na lakas ng babae, hindi sa ganda nasusukat, kundi sa kakayahang itaguyod ang anak kahit walang kasama. Ngayon 5 taon na ang anak ko. At araw-araw, ipinapaalala niya sa akin na minsan ang pinakamagandang kwento ay nagsisimula sa pagkabigo. 3 taon na ang lumipas. May trabaho na ako ngayon bilang online tutor at nakikitira kami sa lola ko. Maayos naman ang buhay, tahimik. Pero bawat birthday ng anak ko, bawat tanong na, "Ma, nasaan si Daddy?" ay parang tinik sa puso ko. One day nagulat ko, may nag-message, si Carla. "Trixie, pwede ba tayong mag-usap? Kailangan mo tong malaman." Nagkita kami. At dun ko nalaman ang hindi ko inaasahan. Iniwan din siya ni Franco. 6 months pa lang matapos silang ikasal. Apparently, may iba rin pala si Franco. At ako lang ang naging stepping stone niya palabas sa kahirapan. Ate Jho, parang bumalik lahat ng sakit. Pero mas masakit kasi habang kami ay sugatan, si Franco masaya sa ibang buhay na wala kaming parte. Nakausap ko siya sa huli. Hindi para umasa, kundi para sabihin ito. Hindi ko kailangan ang suporta mo. Pero may isang batang may karapatang malaman kung sino ka.
Tahimik lang siya, wala siyang sagot. Umalis akong buo. Hindi galit, hindi rin umaasa. Kasi habang tinitingnan ko ang anak kong natutulog, na may ngiting kahawig na kahawig ng tatay niya, napagtanto ko, hindi mo kailangang mahalin ng buong mundo. Basta minamahal ka ng buong buo ng anak mong nilaban mo mag-isa. Ilang taon ko ring isinara ang puso ko dahil sa trauma, dahil sa takot, at dahil ayokong masaktan ang anak ko. Pero hindi ko inasahan, sa simpleng kliyente sa trabaho ko bilang online tutor, may makikilala akong magpapabalik ng tibok ng puso ko. Si Adrian. Client siya ng anak ng estudyante ko sa abroad. Mabait, tahimik, matulungin, at higit sa lahat, hindi siya nagtanong kung bakit ako may anak. Ni kailanman hindi siya umalaska. Araw-araw kaming nagkakausap. Sa umpisa, tungkol lang sa schedules, bayad, trabaho. Pero kalaunan, "Kumain ka na? Kamusta si baby? Kung may kailangan kayo, sabihin mo lang ha." Minsan, may dumating siyang may dalang vitamins para sa anak ko. Nagulat ako. "Pasensya na. Ayokong lumapit lang kung gusto ko lang ikaw." Kasama siya sa gusto kong mahalin. 6 na taon mula noong iniwan ako, 2 taon mula noong dumating si Adrian sa buhay ko. Ngayon, ako na ang nasa altar. Pero hindi na ako umiiyak. Hindi dahil sa takot, kundi dahil sa tuwa. Dahil sa wakas, may taong hindi lang ako pinili, kundi ang buo kong pagkatao. Pati ang anak kong bunga ng kahapon. Ate Jho, hindi kami nagkaroon ng engrandeng kasal, pero nandoon ang anak ko, bitbit ang mga bulaklak, suot ang maliit na tuxedo. Nasa harap ako ng altar, at habang papalapit si Adrian, narinig ko ang bulong ng anak ko. "Mama, yan na si Daddy." Tumulo ang luha ko, hindi dahil sa sakit, kundi dahil sa paghilom. Sa gitna ng seremonyas, nilingon ko ang upuang bakante. Ang pwesto sana kung nandoon ang nakaraan ko. Pero hindi ko na siya hinanap. Kasi natagpuan ko na ang lalaking hindi lumingon sa ganda, kundi tumingin sa puso kong wasak at minahal ito ng buo. Ngayon masaya na kami sa isang simpleng bahay. Walang engrandeng kwento, pero puno ng katahimikan at pagmamahal. Araw-araw, pinapaalala ni Adrian at ng anak ko na hindi lahat ng una, sila na ang tama. Minsan, yung pangalawa, siya pala ang totoong tahanan.